Good morning mga idol. Na ito tayo sa paggawaan ng tambo. Yung mga gustong umorder mga idol, nandito lang. Ayan. Murang-mura lang mga idol, one eighty lang. Ito mga idol, yung tambo na ginagawa. Ayan. Sariling tanim yan mga idol. Sariling gawa. Ayan mga idol. Pagka kayo ang kukuha dito, pwede na yan sa mga one twenty mga idol. Deliver one eighty. Kailangan maramihan mga idol para hindi lugi sa biyahe. Ay mga idol yung ma-deliver sa inyo. Ayun, <laughs> tago. <laughs> Yan ang mapasa ng mga tambo. <laughs>
Sabi ko, magbubong kami ni Tumi eh.
Ha?
Biyernes Santo raw. Sabi ko, man akong Biyernes Santo. Maganda nga yun.
Maano?
Biyernes Santo.
Maano?
Bububong.
Oh, ano naman?
Ayan. Bahala ka.
Anong ibububong?
Pero, hindi na magampang bubong gayak na. Si, ano ay sige ang trabaho.
Hindi na.
Tuming.
Ang ginagawa ni Domingo?
Pag ano, pag anong kwan. Pag naggugupit ng yero.
Ah. Huli yung isa doon, laki ng subo.
Ha?
Huli yung isa, laki ng sinusubo. Ah, oh, hindi ka makatanggi.
Ano, ano sinusubo?
Laki ng subo. Huwag ko nang kinakain yan.
Yummy?